So what's up mga tol, ayan, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So magandang araw sa inyo lahat. So ang ibabahagi ko sa inyo ngayon, so napapansin nyo may motor tayo dito sa tabi natin na Smash 110. Ang gagawin natin dito ngayon ay itatiming natin ng tama yung carburador. Pero so para ma-timing natin ng maayos yung carburador, kailangan muna nating tingnan yung mga dapat tingnan bago tayo mag-adjust ng carburador. So yun yung ibabahagi ko sa inyo kung ano yung mga dapat mo nang i-check bago tayo mag-adjust ng carburador para makuha natin yung tamang adjustment. Kasi dito sa carburador, di tayo makakapag-adjust na maganda rito kapag yung mga sasabihin ko sa inyo mamaya ay hindi okay. So kailangan maging maayos muna yon para makapag-adjust tayo ng tama at masit natin ng 100% yung carburador natin at magbigay ng magandang RPM yung motor natin. So pero kung bago pa lang sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe, pindutin yung notification bell at kalimbangin yung all para ma-notify ka sa tuwing may bago tayong video. So
So tara, samahan nyo ko hanggang dulo kung paano natin may adjust ng tama to at ano yung mga dapat natin munang isaalang-alang bago tayo mag-adjust ng carburador.
ito na nga mga tol, ito na yung carburador natin. So ano ba yung mga dapat nating check muna bago tayo mag-setting ng carburador natin? So siyempre number 1, carburador. Tingnan natin kung maayos pa. So pangalawa, yung kuryente. Yun, napaka-importante ng kuryente. At siyempre check natin yung manifold kung walang singaw. Napaka-importante niyan sa pag-adjust ng carburador para makuha tayo ng 100% na setting. So ang pangatlo dyan, choke. So yan, check nyo lahat yan.
So ulitin natin mga tol, siguraduhin nyo na pag mag-adjust kayo ng carburador, yan, pag mag-adjust kayo ng carburador, walang singaw yung manifold. So kasi tulad dito sa Suzuki, pasensyahan man nyo na medyo maingay. So tulad dito sa Suzuki, may mga hose yan, mapapansin nyo. Pag butas yung hose nito, kahit anong adjust nyo sa carburador, hindi yan obra. Siguraduhin nyo yan na walang mga butas yan. So walang singaw yung manifold natin. So isa pa, siguraduhin nyo na malakas yung kuryente ha. Malakas yung kuryente, o yung spark plug. At syempre, i-check nyo din yung ano, <clears throat> yung choke. So, huwag kayong mag-a-adjust ng carburador na naka-choke or singaw yung choke. Kasi hindi nyo rin yan maita-timing ng ayos yung carburador. So, meron pang isa dyan. Kailangan nyo rin tingnan yung air cleaner.
O yung air filter natin, so siguraduhin nyo na malinis yung air filter bago nyo i-adjust. So yun yung mga una nyong i-check bago nyo gawin yung pag-adjust ng carburador para makuha nyo yung tamang adjustment or tamang minor ng carburador. So ulitin natin ha, ito sa Suzuki Smash, bago kayo mag-adjust ng carburador, siguraduhin nyo na malinis. Malinis. Number 1, malinis yung carburador. So walang bara yung mga jettings nitong carburador natin. Pangalawa, siguraduhin nyo yung choke cable ay hindi nakasingaw. So kailangan walang singaw yung choke cable para makuha nyo rin yung tamang adjustment. At pangatlo, siguraduhin nyo na yung manifold is walang singaw. So kasi pag magkaroon ng singaw tong manifold natin, kahit anong adjustment natin sa carburador, hangin, minor, hindi yan magbibigay ng magandang minor. So makikita nyo may dalawang hose yan. So itong hose na to kailangan hindi siya nasingaw. So kailangan walang singaw to. At syempre yung spark plug natin kailangan okay. Siguraduhin nyo yung spark plug nyo okay pa. At syempre siguraduhin nyo rin na malakas yung kuryente. At syempre yung spark plug cap, siguraduhin nyo lahat yan na okay, nagpa-function na maayos. Kasi pag hindi yan nag-function o kaya may singaw to, nakaangat to, marumi yung air cleaner nyo, kahit anong adjust nga sa carburador, walang mangyayari maganda dyan. So ngayon, ang gagawin natin, so sa gagawin natin, na-check ko na to kasi okay yung kuryente nito, okay itong spark plug. Yan, babalik lang natin. Okay yung spark plug nito, okay yung kuryente. Saka itong mga hose na to, chinek ko na to. So wala tong singaw at syempre yung loob ng carburador nito, so medyo luma na kasi itong motor na to. So, pero yung loob nito, nalinis ko na yan. Wala nang barado yung mga butas niyan. So syempre yung air cleaner, papalitan nyo na ng bago yan pag ganito nakaluma yung motor. So ngayon, gagawin natin, mag-a-adjust tayo. So para makapag-adjust tayo na maayos, kailangan natin ng susi. Yan. Oo. So kailangan natin ng susi. Susi. Kailangan natin paandarin yung motor. So, tayo natin signal light. Andar. So, mga kambyo. Pansin nyo, ang lakas ng minor, oh.
So, yeah. So, papansin nyo, napakalakas ng minor. Wala sa ayos. So, ngayon, i-adjust natin yung minor nito. So, ang unang pag-adjust nito, di ba, napapansin nyo, mataas yung minor. Ang unang nyong gawin, ang unang nyong i-adjust yung hangin. Okay lang na mataas yung minor, na mag-adjust kayo ng hangin. So, dito naman sa pag-adjust ng hangin, ayan ha, sa pag-adjust ng hangin, dahan-dahan lang. Tulad nito, malakas. So, subukan nyo munang ipasok, papasok, kanan. So, pag napapansin nyo nagbabago yung andar ng motor, bumababa yung minor, tigilan nyo na. So, ginagawa natin, o yan, pansin nyo, mababa na yung minor. So, ang gagawin natin dito para mahanap natin yung magandang minor, bubuksan natin uli, dahan-dahan. Yan. Dahan-dahan, dahan-dahan. Ang pagbukas naman ng hangin ay pakaliwa. So, hanapin natin yung pinakamalakas. Yan. Hanapin lang natin yung pinakamagandang tunog ng makina. So, kumbaga, galit na galit siya. Kasi pag nasobrahan nyo naman sa ikot dyan, mapapansin nyo, kahit mataas yung minor, malamya yung tunog. So, kailangan medyo malutong. So, yan, nakikita nyo. So, ibabalik natin siya uli ng dahan-dahan. Tansyahin nyo, pakiramdaman nyo ng husto kung saan gaganda ng husto yung tunog ng makina nyo. Yan. Kasi hindi na tayo babase sa tamang ikot o sa ilang ikot, kung ano ba talaga yung tamang ikot. Kailangan nakabase tayo sa tunog ng motor natin. Yan. Kailangan malakas yung pakiramdam nyo dito. So ayan, dyan natin siya nakuha. So pupunta na tayo ngayon sa idle, sa minor. So para bumaba yan, kasi mapansin nyo, tumaas, di ba? Na binaba natin kanina, ano, sinarado natin bumaba. So binuksan natin, tumaas siya uli. So ngayon, hindi yan ang stable. Paano natin yan mabababa? Simple lang. Ito tayo. Ayan. Baba natin yung piston ng carburetor natin. <coughs> Yan. Pansin nyo, bumaba na siya. So, yan yung minor ng carburetor ng Smash. So, yan. So, ganun lang kasimple yung pag-adjust ng carburetor. So, napakasimple lang. So, pwede nyo pang babaan yan. Depende kung hindi yan, hindi namamatay yung motor. So, meron pa yan pinakamababa, pero wag naman sobrang baba kasi pag sobrang baba naman, natatalo yung motor natin sa pag-charge ng battery. So, pag masyadong mababa yung minor natin, pag may mga ilaw tayo, so masyadong mababa yung, o masyadong mabagal yung ikot ng ano natin, sobrang baba na. So, medyo mahina yung kuryente na pumapasok sa ano natin, sa battery. So, kaya dapat tama lang, huwag masyadong mababa, huwag naman masyadong mataas. So, yan. So, wala tong starter. Sira yung starter nito, papadyakan lang natin. Ating silinyadoran ha. Tingnan mo ha. Oh. Oh, ito nyo. Under na. Oh, okay. <laughs>